Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Julia Melissa "Jia" Morado de Guzman, ipinanganak noong ika-10 ng Mayo taong 1995, ay isang manlalaro ng volleyball na Pilipino. Siya ay miyembro ng Ateneo Lady Eagles at naging kapitan ng koponan sa UAAP Season 79 Women's Volleyball Tournament. Noong 2018, si Jia ay miyembro din ng Philippines Women's National Volleyball Team. Karera. Naglaro din siya sa 2012 Palarong Pambansa at pinangunahan ang NCR team sa isang kampyonato, kung saan nanalo rin siya ng Best Setter Award. Si Morado ang setter ng Philippine team para sa 2015 Asian Women's U23 Volleyball Championship at sa 2015 Southeast Asian Games. Siya ay kapitan ng koponan ng Ateneo Lady Eagles para sa UAAP Season 79. Noong ika-6 ng Mayo taong 2017, inihayag ni Morado na hindi na siya babalik sa Ateneo Lady Eagles sa UAAP Season 80. Noong ika-17 ng Hunyo taong 2017, inihayag ng ABS-CBN Sports na sasali si Morado sa Creamline Cool Smashers bilang bahagi ng build-up ng koponan para sa inaugural Premier Volleyball League All-Filipino Conference. Nagtrabaho siya bilang assistant coach ng Ateneo Lady Eagles noong Premier Volleyball League First Season Collegiate Conference. Nanalo si Morado ng Most Valuable Player Award sa 2017 Battle of the Rivals. Nanalo siya ng Best Setter Award sa 2017 Premier Volleyball League Open Conference. Noong 2018, kasama ang kanyang koponan, ang Creamline Cool Smashers, ay nanalo ng kampyonato ng 2018 Premier Volleyball League Reinforced Conference at ginawaran ng Best Setter at pinakahalagang manlalaro ng Finals. At sa pagtatapos ng 2018 PVL season, nanalo si Jia ng back-to-back championships, Best Setter at Finals, Most Valuable Player Awards. Noong ika-31 ng Agosto taong 2020, pumirma si Morado ng deal sa Denso Airybees ng Japan V-League Division 1 bilang kanilang Asian import para sa 2023 hanggang 2024 season. Siya ang kauna-unahang Filipina setter at ang ikalimang Filipino player na naglaro sa Japan V-League. Sa kanyang unang season sa ibang bansa, nagawa niyang tulungan ang Denso Airybees na tumapos sa ikalima sa 2023-24 Japan V-League Division 1 Women, na sinundan ng isang kampyonato noong 2023-24 Japan V-League Division 1 Women V-Cup. Personal na buhay. Si Morado ay ipinanganak sa Maynila kina Ariel at Hedy Morado. Mayroon siyang tatlong kapatid, dalawang kapatid na babae at isang kapatid na lalaki. Lahat ng babae ay naglaro ng varsity level volleyball. Isang nakatatandang kapatid na babae, si Jessica Katrina, na naglaro din para sa Ateneo Women's Volleyball Team mula 2007 hanggang 2012, ang siyang nagkumbinsi sa nakababatang Jia na ituloy ang volleyball. Ang kanyang isa pang nakatatandang kapatid na babae, si Jamie Mariel, ay naglaro para sa UST Golden Tigresses Volleyball Team bilang isang libero. Ang kanyang kapatid na si Ariel Jr. Bok, ay naglalaro din ng volleyball bilang setter para sa Ateneo de Manila Men's Volleyball Team. Sa paghabol sa volleyball, naging multi-awarded na atleta siya at full-time na estudyante sa Ateneo de Manila University kung saan nagtapos siya ng degree ng BS in Psychology. Nagtapos siya ng mataas na paaralan sa Kolehiyo San Agustin, Makati. Siya ay ikinasal kay Miguel de Guzman noong ika-11 ng Nobyembre taong 2021, pagkatapos ng 6 na taon na magkarelasyon. Si De Guzman ay isang negosyante na dating manlalaro ng baseball para sa De La Salle Santiago Zobel School. Pareho silang nag-aral sa Ateneo de Manila University. Mga parangal, mga individual, 2011 Anchor Volleyball Meet, Best Setter. 2012 Best Center Women's Volleyball League, Best Setter. 2012 Shakey's Girls Volleyball League, Best Setter. 2012 Anchor Palarong Panrehiyon, Best Setter. 2012 Anchor Palarong Panrehiyon, Most Valuable Player. 2012 Palarong Pambansa, Best Setter. 2013 Shakey's Girls Volleyball League, Best Setter. 2015 UAAP Season 77, Best Setter. 2016 Shakey's V-League 13th Season Collegiate Conference, Best Setter. 2017 Battle of the Rivals, Most Valuable Player. 2017 Premier Volleyball League First Season Open Conference, Best Setter. 2018 Premier Volleyball League Reinforced Conference, Best Setter. 2018 Premier Volleyball League Reinforced Conference, Finals, Most Valuable Player.
2018 Premier Volleyball League Open Conference, Best Setter. 2018 Premier Volleyball League Open Conference, Finals, Most Valuable Player. 2019 na Premier Volleyball League Reinforced Conference, Best Setter. 2019 na Premier Volleyball League Open Conference, Best Setter. 2019 na Premier Volleyball League Open Conference, Finals Most Valuable Player. 2021 Premier Volleyball League Open Conference, Best Setter. 2022 Premier Volleyball League Reinforced Conference, Best Setter. 2023 Premier Volleyball League All-Filipino Conference, Best Setter. 2023 Premier Volleyball League All-Filipino Conference, Finals Most Valuable Player. Kolehiyo. 2014 na UAAP Season 76 Volleyball Tournaments mga kampyon, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2014 Shakey's V-League 12th Season Collegiate Conference Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2014 na ASEAN University Games Volleyball. 2014 Bronze Medal, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2015 UAAP Season 77 Volleyball Tournaments mga kampyon, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2016 na UAAP Season 78 Volleyball Tournaments Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2016 Shakey's V-League 13th Season Collegiate Conference Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2016 na ASEAN University Games Volleyball 2016 Bronze Medal, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2017 UAAP Season 79 Volleyball Tournaments Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. Club. 2017 Premier Volleyball League Open Conference pangatlong pwesto, kasama ang Creamline Cool Smashers. 2018 Premier Volleyball League Reinforced Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. 2018 Premier Volleyball League Open Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.